Ayan, umulan. <laughs> Umulan na, gumala si Inday kasi, ayan na. Sige, sige. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang laban. <laughs> Ayan, ang lakas ng ulan na, grabe. Pakita ko sa inyo. Ayan, ang lakas ng ulan. Ayan! Ayun, ang ganda ng wine delivery truck. <laughs> Ayun, mga ganun ba? Ayan. Uy, tingnan nyo ito. Ang ganda. Ang daming bunga. Nakakain kaya ito? Yun, oh, grabe, oh. Ayan, oh. Ang daming bunga. Nakakain lang ito. Siguro araw-araw ako kumukuha dito. Ayan pa, oh. Ang dami. Ang daming bunga. Yan. O, sige. Lakad muna ako. Lakas ng ulan. Grabe. Pero hindi pa rin. Oy. Yan, may ambulance. Lakas ng ulan. Pero ano, eh, no choice. Nakalabas na si Inday. Ayan. Uy, may tawiran na. Tawiran na, tawiran na. Sana abot ako doon sa ano, sa green. Ayan, oh. Lakas ng ulan. Ayun, ang lakas ng ulan. Ayun, abot pa ako. Hindi pa siya nagbibilang. Pero madulas yung daan. Madulas ang kalsada. Madulas ang kalsada. Yan, lakas ng ulan. Oo po, dito, dito ang, ano, waiting. Ayan. So, ipe-press ko muna dito. Ay, yan. Lakas ng ulan, ayan, oh. Diba? Biglang buhos ang ulan. Buhos pa ulan aking ulan. Ayan, si Red. Ano siya? Container, Ate Chuchu. Ayan na. <laughs> Malapit na, malapit na, malapit na. Oy, mag-stop ka naman na. Tagal, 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 tagal naman. Lakas ng ulan. Ayan, oh. Oy, go na. Go na. Tabi, tabi, tabi. Baka mamaya, ano. Nag-go na sila. Ayan, matatagalan pa ako. Yan, mover. Oy, police car, police car, police car, police car. Tabi, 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 tabi. May police car. Ayan, oh. Wow, highlights. Highlights.